Mayroon tayo ditong tiger handle design at mayroon tayong dalawang dragon design mga kamaster. Ayan, fit na fit po siya mga kamaster, hindi basta-basta siya na mahuhulog. Ayan, kahit na mapabaliktad. Ayan, ito na po yung ating tatlong pirasong i-shipping sa ngayon. Ayan, so price reveal na po tayo ngayon mga kamaster para hindi na po kayo mag-comment kung magkano po yung mga ganitong design natin. Ayan, so ito po ay thirteen and a half inches blade. Overall twenty-two inches mga kamaster yung overall na itong tatlong to. Ayan, so binibenta ko po itong kada isa po ay ito na nga pala mga kamaster yung tatlong blade na pinakita ko sa inyo sa nakaraang upload ko. Ayan, so natapos ko na rin siya mga kamaster. Ito na siya, yung kinalabasan. Mayroon tayo ditong tiger handle design at mayroon tayong dalawang dragon design mga kamaster. So ito nga pala mga kamaster ay order sa akin ni Kamaster Rolando Lopez ng Makati. Ayan, so ito na po kamaster yung iyong order. Bali, isi-shipping ko na po ito sa ngayon. So ito po ay may habang thirteen and a half inches blade mga kamaster. Yung ating mga kutsilyo. Ayan, so ipapakita ko sa inyo mga kamaster isa-isa yung mga detalye ng ating mga blade, pati yung ating handle in case. Ayan, so simulan natin dito mga kamaster sa isa natin na dragon design. Ayan, kung napapansin nyo mga kamaster, mayroon po siyang bula sa bibig. Ayan, yung ating dragon design. Hindi katulad nitong isa natin mga kamaster na, ayan, may dila po yung kanyang bibig. Ayan, so hindi po natin yan inilagay, hindi po yan ano, dinikit lang. So talagang inukit po talaga natin mga kamaster. Kasama nitong isang kabuuan mga kamaster, hindi natin siya dinikit lang. Ayan, so hindi po siya artificial yung dila na linagay natin dito. So talagang inukit po natin yung mga kamaster yung dila nitong ating dragon design. Ayan, so ito nga mga kamaster yung ating isang dragon design na may bula sa bibig. At ito naman po yung kanyang scabbard. Ayan, so narawood po yung ginamit natin na materyales sa kanyang handling case. Ayan po yung design naman ng ating scabbard. At naka-rematch po siya sa aluminum. Ayan po yung ating ayan, lock dito sa scabbard. At ito naman po yung blade nito. Isang binastari. Ayan, so ito nga po ay may habang thirteen and a half inches na blade. Ayan na po yung ating blade mga kamaster. Ayan, so ika-cutting test natin mga kamaster. Mayroon tayo ditong notebook. Ito. Kuha tayo ng isang piraso. Ayan, so napakanipis nito mga kamaster. So itry natin dito sa papel kung uobra ba. Ayan, so ito yung blade nito mga kamaster, yung ating binastari, thirteen and a half inches. Ayan po yung blade niya.
Ayan, so gagamitin na lang po ni Kamaster pagdating sa kanya. Isang binastari. Ayan, order ni Kamaster Rolando Lopez ng Makati. So ito na po yung iyong order, sir. Ito yung iyong binastari. At ito naman po mga kamaster yung isa natin na dragon. Ayan, so ito nga yung pagkakaiba nito, yung dila at yung bola sa bibig. Ayan, so ito naman po yung isa. At ito naman po yung scabbard niya, yung design ng scabbard. So ganun din po, ito po yung Nara wood, yung ginamit natin na handle case. At nakarematch din po siya sa aluminum. Ayan, plain lang po yung likod niya. Yung lock po natin ay aluminum mga kamaster. Ayan, so ito po yung blade na ito. Ayan, isang, ayan, ginugon to mga kamaster or dahon palay. Ayan, so ito naman po ay may habang thirteen and a half inches. So lahat po ito ay thirteen and a half inches yung ating blade. Ayan, so napakaganda nito mga kamaster. Ayan po yung blade natin. Ayan, so i-cutting test din po natin siya dito sa papel. Ayan po yung blade niya. Gagamitin na lang din po. Ayan. So napakatalas. So napakaganda pang display, panggamit, panggamit sa kusina. Ayan, panghiwa ng mga karne. Isang ginugon mga kamaster yung ating blade. Ayan, so ito ay lahat po ay order sa atin ni Kamaster Rolando Lopez ng Makati. Ayan, so maraming salamat sa iyo, sir. Ito yung iyong Dragon Design Ginugon Blade. At ito naman po yung isa, yung ating Tiger Design mga kamaster. Ayan. At ito naman po yung kanyang scabbard. May bungo po yung kanyang scabbard. Ayan, ganun din po, Nara wood yung ating handling case. At nakarematch din po siya sa aluminum. Ayan, so clear lang po yung ginamit natin na varnish dito para litaw po yung kahoy, yung kita po yung nara natin na kahoy mga kamaster. Ayan. Ayan din po yung likod, plain lang po. Tiger design. At ito naman po yung blade nito mga kamaster. Ayan, so ito ay ginunting Bicol. So ganun din po, thirteen and a half inches blade. Ayan na po siya. Ayan, so isi-shipping ko na po ito sa ngayon kamaster. Ayan, so marami pong salamat sa iyo kamaster Rolando Lopez ng Makati. Ayan, so ito na po siya mga kamaster, yung ating tatlong pirasong blade. Ayan, so ito mga kamaster, ayan. Pit na pit po ito, hindi basta-basta mahuhugot kahit na mapabaliktad. Ayan.
Ito na po yung ating tatlong pirasong i-shipping sa ngayon. Ayan, so price reveal na po tayo ngayon mga kamaster para hindi na po kayo mag-comment kung magkano po yung mga ganitong design natin. Ayan, so ito po ay thirteen and a half inches blade. Overall twenty-two inches mga kamaster yung overall netong tatlong to. Ayan, so binibenta ko po itong kada isa po ay four K po yung kada isa, free shipping na po. Ayan, so yung mga gustong umorder, ayan, P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, so ito po ay tatlong to ay isa lang po yung nagmamay-ari. Ayan, so binibenta ko po. Ayan, yung kada isa ay four K po yung kada isa, free shipping. Ayan, so ito na po kamaster Rolando Lopez yung iyong order. I-shipping ko na po ito sa ngayon. Marami pong salamat sa iyo. Ayan, so lalagay tayo ng langis mga kamaster na ito para iwas kalawang. Ayan, so lalagyan natin ng kada isa. Ayan, so ito nga pala mga kamaster ay hinalo ko to. Ito ay may halong tuti, saka gasolina, at mayroon din gas. Ayan, pighalo-halo ko ito mga kamaster at may langis. So, ito yung linalagay ko sa ating blade. Ayan. Lalagyan na po natin mga kamaster ng langis para iwas kalawang kasi medyo natatagalan po bago maka-shipping. Maabot pa ng mga isang linggo pag malalayo. Ayan, kay sir naman po sa Makati. Ayan, so mga two to three days lang po yung aabutin bago dumating sa kanya. Minsan kasi pag Mindanao, maabot ng isang linggo. Ayan, so para iwas kalawang, dinalagyan po natin ng ayan, so ito na nga po yung hinalo natin na langis. Tuti, gas, saka gasolina para iwas kalawang. Pero kinakalawang pa rin ito mga kamaster kasi bakal lang din to eh. Pag linagyan nito mga kamaster, natatagalan din bago siya kalawangin. Ayan. Hindi po, hindi po stainless po yung gamit natin. Ayan, bakal lang din po ito. Mga molye po itong ginamit natin na ayan, blade. Ayan, so nilagyan na po natin siya ng langis. Mahirap na kasi mga kamaster pag natin nalagyan ng langis. Pag natagalan sa biyahe, darating kay kamaster, may, may kalawang na. Ayan, so, pero minsan di natin maiwasan na magkaroon ng kalawang yung ating mga blade. Lalo na po pag ano, matagal bago makarating. Minsan po yung nagmo-moist doon sa loob. Kasi nakabalot po ito sa plastic.
Ayan, sa mga gusto nga palang umorder, P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Paki-follow nyo na rin po yung aking F B page. At syempre, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe itong aking YouTube channel. At i-like and share po yung ating mga video. At huwag nyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. Ayan, so ito na nga mga kamaster, nalagyan natin siya ng langis. Ready to shipping na po ito. Ayan, so uli ay maraming pong salamat sa iyo, Kamaster Rolando Lopez ng Makati. Ayan, so babalutin na lang po natin to sa bubble wrap at lalagyan natin to sa karton para dire-diretso na po yung proseso pagdating po sa L B C. Ayan. Maraming pong salamat sa iyo, Kamaster. Sa mga umorder, ayan, paantay-antay na lang din po yung mga order. Ayan, so medyo nabubulol tayo, pasensya na po mga kamaster. Ayan, so ayan, hanggang dito na lang yung ating vlog. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong video. Maraming pong salamat sa inyo mga kamaster. So ibabalot na po ito natin sa bubble wrap.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then It's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, 'cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared.